Ben Tulfo Unfiltered.
Hindi po ako natitinag sa anumang panakot, anumang banta sa akin. Ilang beses na po ako nalagay sa alanganin na yung nagbanta sa akin, patay na. Hold-upper eh. Bank robber. Alvin Flores, natatandaan niyo ho ba yun? 2007? 2008, sa tuwing nagnanakaw po sila sa bangko, ginagamit pong pangalan ng BITAG. Salamat naman during that time, eh, na-execute tayo sila ng mga NBI noon sa sobrang ginawa na hindi na makontrol. Marami na po kaming nasubukan ng ibang bagay pero hindi na po kami ganon. Ang sa amin lamang, gusto ko pang magbibigay ng mensahe ko rito, kahit sino pa man kayo, wag na wag kayong magbabanta kay BITAG. Hindi ako natitinag sa inyong banta na sasabihin, madadawit ako. Madadawit ako? Politiko ba ako? Hmm? Pag hindi raw ako tumigil sa kakadaldal, ano bang dinadaldal ko? Ba't ako titigil? Sino nagpapatigil? Sinusubukan niyo ba ako? Sige, imbitahan niyo ako sa Senado. Ano meron? Sige, imbitahan niyo ako. Kalkalin niyo. Tawagin niyo si George Garcia ng Comelec. Kung meron ba akong nakamkam na panikinabangan sa mga kontratista nag-donate sa akin, hindi ko naman kilala yung mga kumag at kengkoy at mga kukulokoy niyan eh. Ang ayaw ko lang, pag nakita kong tabas na mukha, dahil ikaw, gambling lord ka, dahil ikaw, naku, isa mang personality mo. Pero pag desente naman, nakikiusap ako dahil di mo malalaman kung sino ang kausap mo. In fact, may picture pa ako na, nung ako po'y tumatakbo, at na, alam mo naman kasi, hindi naman ako hindi pala ako lumusot, pero hindi ako pinalusot. <laughs> Okay, George! Okay, ganito, ano? Itong parting ko sabihin, ipinakita mukha ko roon sa isang, yung congresswoman ata sa ng Caloocan. Pangalan noon? Mitch Cajayon Dash Uy. Ala akong pakialam dyan. Kung yan ay nakita, nagpa-picture lang sa akin. Siguro nagagwapuhan sa akin or naastigan sa akin or mukha akong chongo, mukha akong ewan. Nagpa-picture-picture kami. Sa Kongreso yun. Kasi napadaan din. Oh. Nagpipicture naman ako sa aking sister-in-law doon. Nagpipicture ako kung sino-sino. Lahat nakita naman kasi ako. I don't know kung bakit nagpapapicture. Wala lang, pang Facebook. Alam niyo ho kasi ako sasabihin ko sa inyo, maging balanse po ako rito. Mahal ko po ang aking mga kapatid. Kung ako po ay nagko-call out, hindi ko po pinahihiya. Ako po, ang ibig sabihin, tutuwirin ko pag mali. Kasi kung kaya kong gawin sa iba, yung panukat na ginagawa ko, yun din naman. Wala pa akong isasalba.
Kaya doon sa mga kinakabahan at nagbabanta sa akin, <laughs> kahit saan niyo akong dalhin, saan niyo ba gustong dalhin? Senado, I love it. Isisingit yung pangalan ko nitong mga kontratista na itong mga putok sa buhok kung sino yan. Iharap niyo ako dyan, sapatusin ko pa ngayon. Nakita po natin kahapon sa Mendiola, Luneta, EDSA, magkaiba mga rally po yan. Magkaiba ang reaksyon na mga nagtungo sa mga lugar na aking nabanggit. Unahin po natin kahapon sa Mendiola. Ang nakikita niyo po sa Mendiola kahapon, nakita natin yung mga sinasabi natin youth mob or mga kabataang nanggugulo. Maligalig, nagkakagulo, thrill seekers. Yun silang naghahanap ng aksyon, nasosobrahan yata yung enerhiya, sobrang asukal yata na hindi nila masunog na mga ininom nila mga palamig siguro. Yan ang dahilan. Nakikita nyo? Naghahanap po sila ng kilig. Ibang klaseng kilig. Kilig ng kaguluhan, sigawan, takbuhan, hiyawan, batuhan. Pinagsisira na. Habulan, panununog. Nakita niyo na yun ngayon. Thrill seekers or trip nila. Pagpapasok na po yan sa mga establishmento, isa po yan yung Sogo, pinasok na po nila, mob rule na po yan. Yan po yung nangyari dyan sa may Mendiola, sa may bahagi ng Recto na po yan. So ito mga kabataan na to, walang magawa. Eh mga tambay po yan, spontaneous, hindi planado. Nagkaisa sila, nandun yung sinasabing thrill o yung sinasabing trip nila. Trip na hindi mo kumisang planado pag may kumilos ang isa, kuyog na sunod-sunod na sila dyan. Alam niyo, para may aso, pag medyo may hinabol, may isang alpha, susunod-sunuran na yan. Mabuti sana kung yung sunod-sunuran kayo, habulan kayo, papuntang bangin, hulog kayo isa, talon isa, hulog kayo lahat. Doon dapat. Eh kaso hindi sa bangin eh. Binabato. Nakikita natin dito yung sinasabing maximum tolerance ng mga pulis natin. Hindi ko sinasabing kinakampihan ko, pero makikita mo na sinisipa pa. Yan ang sinasabi natin, thrill seekers. Yan. Kung akong pulis dyan, susundutin kita ng truncheon ko dyan eh. Doon mismo sa pagkalalaki mo, pag din na natin, pag napaupo ka eh. Ako mismo nagagalit na kasi hindi na po malayang pamamahayag. Wala pong masama pag ikay magpakita ng iyong pahayag at pagpahayag basta't hindi po ganyan. Kasi pag ganyan, pinipick up po yan. Ito mga videos na to, pinipick up po ng mga dayuhang networks at ang tingin nila magulo na tayo. Eh hindi naman totoo. Eh isang bahagi, isang video lang po in-accentuate ng mga foreign network na ipinakita nagkakagulo tayo. Kung tutusin, mga tambay po yan. Tingnan niyo ulit yung mga videos, ano? Hindi ko maintindihan. Pirata ata yun. Naghahanap ata sila ng ewan. Yan ba'y may pinaglalaban? O ayan, pag pumapasok na, nagsisira ka na. Anong ibig mo sabihin? Yan ba'y meron kang advokasya dyan? O advokasya kung paano makulimbat natin sa loob? Yan, wala. Wala kasing pulis. Nakita mo? Mob rule ang tawag dyan. Destruction ang tawag dyan. Looting na ang tawag dyan. Lahat, nakikita mo. O ngayon, wala lang, sabihin na natin galit. So, maaaring hindi ko nilalahat.
Pero yung iba, pag inumpisahan ng iba, susunod yung iba. O samantala, dito naman sa EDSA.
Nasa kanila ang mabuting asal at mabait lang kasi nga mga demonyo sila.
Nakikita nyo sila. Arte rito, ngaw-ngaw dito, ngaw-ngaw doon.
Kaya tama yan.
Di mo malaman kung sino talaga at anong mga motibo.
Sumigaw lahat ng galit!
Gusto nilang maging relevant pa siguro. Hindi ko nilalahat mga boss ha. Hindi ko maintindihan kapag hinaluan na ng mga personalidad dyan. Meron ba talagang advokasya? Siguro, gusto nilang express, with due respect, ha, hindi ko binabastos. Na malayang pamamahayag, nare-respeto po natin yan. At ginagawa nila sa publiko. Kaya makikita nyo, iba po, iba naman, medyo matino po, matino, maayos. Hindi yung nagkakagulo sa Mendiola. Ginagawa na sa publiko. Ito mga Gen Z at nagre-react lang sila kung ano-anong mga, well, sinasabi natin nasa entablado, eh, makikita nyo naman siguro yan. Kung anong sasabihin nila, masarap pakinggan sa tenga.
Ayan. Sumigaw lahat ng galit! Lahat ng galit na galit! Ang hindi matatapos ang
Iba po yung mainstream, maayos. Wala po ako masasabi. Nandoon po yung mga nagmarcha, nandoon po, nagpakita po sila, ang advokasya po nila, partido man yan, may pinaglalaban, nare-respeto po natin ang kanilang pagpapahayag. Nandoon po sila Senator Bam Aquino, sila Kiko Pangilinan, Leila de Lima, Chel Diokno, at iba pa. Maayos naman. Nakita ko po kung paano. Wala po ako makitang masama roon. Malayang pamamahayag. Ang hindi po maganda, yung bang mga taong nambabato ka na, naninira ka na, hindi na po masaya, bayolente na. Kayo, ang tingin nyo. Ito po yung dapat isentro ng atensyon na mga kinaukulan. Ito ho yung kalagayan, kapakanan at karapatan ng mga katutubo po natin. Nakita po namin ang katotohanan, hinanap po namin ang katotohanan sa likod ng lahat kung paano pinagsasamantalahan, niloloko, inaabuso, at napapabayaan. Ito pong mga Aeta po natin sa Pampanga. Aksidente pong lumapit lang po sa amin to 3 months ago kung natatandaan ko, bumisita po ako ng Clark. Gabi na. Lumapit po sa amin, ito po yung mga Watch Your Car boys. Sila po yung nag-aano ng parking. At nagulat na lang po kami. Eh, sabi, Mr. Tulfo, BITAG. Ibahin po natin yung Mr. Tulfo sa BITAG. Marami pong Tulfo, hindi po ako yun. Si BITAG po ako. Nung nakita po nila ako, humingi po sila ng saklolo. Ako naman, eh kalalabas lang po namin sa Japanese restaurant.
Kinuha ko po yung papel at pagkatas paglabas ko, nababother po ako, kinausap ko po sila. Doon po nagsimula ang lahat kung paano po namin nakita. At nadiskubre ang katotohanan sa likod ng sinasabi po natin, mga katutubo po natin. Oh, Mabalacat, Pampanga Mayor, Mayor Gerald Aquino. Nasa ilalim nyo, sa Sangguniang Bayan, Sangguniang Panlalawigan, pwede naman akong bumisita sa gobernador ninyo. Eh. Pwede naman ako bumisita para magkaroon ng kunting ito na may kaliwanagan para doon sa sinasabi po natin, mga Aeta po natin, na pagsasamantalahan, andyan po sa Mabalacat. Sa Mabalacat po, lumapit sa amin ng mga Aeta, meron din po sa Angeles. Meron din dyan sa paligid sa may Tarlac. At may mga Aeta rin po na sinasabi po natin sa lugar na kung saan Zambales. Pag hindi po sila tiningnan at hindi ko po sinasabing hindi ginagawa ng NCIP ang mga trabaho nila, eh nasa kuko ng DILG sa LGU. Etong naloloko rito mga boss, ano? Kung ikaw maghahalal ng representante na sinasabing Indigenous People Mandatory Representative, Representation, hinahalal po yan ng mga matatanda, the elders, sa loob ng komunidad ng bawat mga Aeta, which is may mga barangay-barangay. Oo nga, kung may barangay dyan sa ilalim yan ng DILG sa lokal na pamahalaan. Nakikinig ka ba dito, Mayor Gerald Aquino? O nahihiya ka pa? O di ko maintindihan, natitinag ka ba? Ako'y nananawagan sa iyo. Bukas ang aming tanggapan dito. Ako'y nilalantad ko at meron ka pang sinulat sa amin. Di ka po pwede magpa-interview. Eh may kinalaman to sa inyo. Kasi itong si IPMR ay sumasahod sa inyo eh. Pag ang isang tao sumasahod sa ilalim ng budget ng DILG, wala na yan sa NCIP. Ngayon, pag yan ay tumatanggap na ng sahod, siya'y representante na ng sinasabing Sangguniang Bayan at Sangguniang Panlalawigan. Yung pong mga lupain ng mga Aeta, pinagkaloob po yan ng pamahalaan, sila'y pangalagaan, protektahan, mapreserba ang kanilang kalagayan. Pag ang Aeta nahihirapan sa loob ng kanilang komunidad na tinitirhan, gagawa at gagawa, hindi lang sila mabubuhay sa kamote, papaya, saging. Naawa po ako nung bumaba po sila sa gusto lang matulungan namin sila. Nagdala po sila ng mga sako-sako. Abukado, saging. Halos gumuho po yung kumbaga, tutulo po yung parang dudugo ang puso mo. Bakit kinakailangan ko dalhan? Eh, libre naman ang tulong namin. Ang ginawa ko na lang, binayaran ko na lang lahat ng kanilang dinala. Ang sabi ko, pag hindi nyo tinanggap ang bayad nito, hindi ko kayo tutulungan. So, napilitan sila tumanggap. Pati na rin yung kanilang nag-ambag-ambag sila magrenta ng sasakyan, makaabot lang sa aming tanggapan. Nakita niyo naman siguro.
Pag ang mga Aeta, pag ang mga katutubo at kahit sino mga kababayan natin, kapag nakita nila dehado na sila, nakita nila na sila ay napapabayaan dahil wala sila mga mukha, wala mga boses, mahihina, kanino tatakbo yan? Tumatakbo yan sa BITAG. Kami po yung grupo nag-iimbestiga. Ang apelyido ko lang po ay Tulfo, pero hindi po ako Tulfo. Doon sa apelyido ko, ang trabaho ko po ay nasa BITAG. At wala po ako mga Tulfong kapatid dito sa ginagawa namin. So ang gusto kong sabihin, linawin ko lang ngayon, ikaw, Mayor Gerald Aquino. Makapangyarihan na po yung mga mayor. Masobra na po ang kapangyarihan ako. Minsan, ang boss na po nila, mayor. Kaya naintindihan mo ba ako, Mayor Gerald Aquino? I want to do an interview with you. Tatawagan ka namin sa ayaw mo sa gusto. Bibisitahin ka namin. Magtago ka pa sa loob ng mesa mo. Pupuntahan ka namin. Kasi trabaho lang to. Kasi kung hindi, mapipilitan kami pumunta sa DILG. At obligahin ka para naman humarap ka. Trabaho mo humarap sa media, hindi para magtago. O kung wala kang tinatago, hindi ka natitinag at hindi ka natatakot dahil magsasabi, abogado ka naman eh. You know the law? Ako, investigador ako. Dinadala na po namin sa publiko at para ay dadalhin po namin to sa mga mambabatas. Nakahanda po kami at gusto po namin sabihin na siguro kung may Republic Act man tayo, hindi matibay po na batas pag Republic Act. Ang sa atin lamang dito, eh paano itong kalagayan ng mga katutubo na kinakailangan na madagdagan po siguro natin pag ang isang indigenous people mandatory representation, ibig sabihin, hindi mo ina-appoint. Kinakailangan ihalal yan, nagkakaroon ng election, special elections para doon sa mga elders, matatanda doon sa komunidad na hindi pinakikialaman ng lokal na pamahalaan, hinahayaan sila to chart their own destiny, na ang kanilang kapalaran ay doon sa kanilang mga desisyon, aksyon, ang kanilang mga ginagawa, yung matatanda at yung mga batang mga katutubo, natututo sila sa sinasabing karunungan dahil ginagabayan po sila. In the name of progress, we must also protect kung ano yung mga preserved land, yung mga preserba, protektahan ang mga katutubo po natin, hindi po para pagsamantalahan. Ang problema ay yung pong in-appoint, hindi po inelect, in-appoint daw umano. Ay yung pong pumupunta ng Korea. Nagta-travel po siya. Nakakita, representasyon ng katutubo, pupunta ka ng Korea. Asan ba ba ang katutubo sa Korea? May katutubo ba ng mga Aitang Korea? Ngayon lang ako nakarinig atang Korean Aita.
Give me a break! Nakikinig ka ba, Mayor Gerald Aquino, kayo dyan sa NCIP or NCIP National? Kinig ba kayo ngayon? Wag na sa Region 3. Bibisita rin kami sa inyo. Kaka nakikita yung IPMR. Okay, well, Indigenous People Mandatory Representative, Jet Setter. Panay ang punta ng Korea. Bisita roon. Meron bang mga Aeta sa Korea? Gusto ko, siguro mag-iimbestiga ako ngayon. Tatanong ko kay Mayor Gerald Aquino, meron ba Gerald Aquino ng Mabalacat, Pampanga, meron bang Aeta sa Korea? South Korea? Wala naman siguro sa North Korea. Yari tayo dyan. <laughs> Mamabomba, mamachine gun tayo roon. At may mga totoong Korean investor nagkaka-interest. Malapit dyan sa lupain ng Clark. Alam nyo, sa may Clark, may mga ibang mga personalidad dyan na talagang squatter na talaga. Nakita nyo sa drone? Ang lalaki pa. Paano nakatayo yung bahay doon? Kahit na mismo yung NCIP well, medyo na nahihilo eh. Kaya Mayor Gerald Aquino, okay, ready ka na ba mag-interview? Sige nga, sagutin mo kami. Padala mo, tapos pagsagot mo ngayon, total, nakikinig naman siguro sa mga tao mo. Importante naman, kita mo, ang daming nakapanood nito. So, ang gagawin namin, kami nananawagan po sa inyo, pwede po, kung sino po nakakilala kay Mayor Gerald Aquino, ang inyong PIO at inyong Sangguniang Bayan. Ganon din yung Sangguniang Panlalawigan sa Region 3, probinsya po ng Pampanga. Pampanga po ang sinasabi natin para mapatawag magkaroon siguro ng hearing kayo dyan. Ay nakahanda po kami dalhin yung mga Aeta at yung representasyon po ng sinasabi nating officer, ganon din po yung NCIP para magkaliwanagan. Kung may pagkukulang, ay isagawa ang batas, dapat isulong siguro para dagdagan ang batas. Pag isang batas inayos mo, dapat may papalit ka. This is BITAG Live 2.0.
Ben Tulfo Unfiltered.